Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyo lahat. This is Rodriguez Maestra Ganda Channel, a faith healer Ozo Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a monthly gabay for the month of June 2025 for the sign of Cancer. So Cancer, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Cancerian ang ating mahahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice ng ating angel spirit for the sign of Cancer. Ano kaya kaganapan sa buwan ng June ang ating mahagilap for the sign of Cancerian? So let's see and watch this. Angel Spirit God, please give me information po. Ano kaya gusto sabihin sa iyo ng ating mga baraha? Okay, so this is something the Page of Wands. Oh my goodness. May magandang balita na paparating sa'yo. No, may magandang opportunity na darating. No? Some of you makakatanggap ka ng messages and phone calls or either an email. No? Ngayong buwan ng June, maaaring yung hinihintay mo, maaaring dumating na. No? And this is something the Two of Pentacles. No? Manatili kang balanse. Timbangin mo yung mga bagay na makakatulong lang sa at the same time. No? Parang sinasabi dito na may opportunities na darating. It's a multiple opportunities. Piliin mo lang, no, yung bagay o gusto mo talaga, no? Additional messages. So there's a Page of Swords, being curiosity. Kailangan titignan mo yung disadvantage and advantage, no, ng offer na yan. No, hindi pwedeng wala kang kamalay-malay, wala kang kaalam-alam. Kailangan tuklasin mo, alamin mo, no? And there's a Seven of Swords with the sneakiness. No, mag-ingat ka dito kasi some of them guys, baka lokohin ka lang. No? Yung ano na yan, kailangan iklaro mo, no? Hindi pwedeng pala decision ka dito. There's a something, a secret or lies. No? And there's something, the Four Pentacles. Basta protection at pangalaga mo yung finances. Ibig sabihin nito guys, no, kung nag-a-apply ka abroad or nag-a-apply ka na ng something trabaho or magbubukas ka ng isang business or parang I think this is something trabaho, no? Huwag ka naglalabas ng malaking pera, no? Baka scam yan. Mag-ingat po kayo. Additional messages.
And there's the Lovers. Oh my goodness. About din dito sa love life, may impormasyon dito na maaaring may konektado about sa pag-ibig o relasyon. What is the Page of Wands? Represent with an Eight of Cups. No? Something moving forward. Makaka-move on ka dito. Itong impormasyon na malalaman mo na maaaring magdala sa'yo ng moving on. No? What is additional messages? Represent with the Seven of Pentacles with a harvest moment. Aani ka rin. Ano man yung mga bagay na hinihintay mo, makakamit mo to. Basta maging balanse ka lang. No? There's the Fool card for leap of faith. Kailangan mataas at malakas sa pananampalataya mo dito. No, kailangan alamin mo, liwanagin mo kung kumbaga kung may advantage and disadvantage ba nito, ano yung magiging possibilities. No, there's the Fool card para sinusubukan ng pananampalataya at tiwala mo. No, kaya kailangan matuto ka maging mabusisi. No? Matanong. No, and this is something, the Justice card. There is something in hustisya. No, may mga bagay na papabor din sa'yo dito. No, may mga bagay na makakamit mo. No? Let's see what is additional messages tayo. And of course, there's something, the Moon card with the truth reveal. Ilalantad dito sa buwan ng June lahat ng katotohanan pagdating sa pera, pagdating sa finances, pagdating sa trabaho. No, matutupad yung mga pangarap mo dito. At the same time, guys, there's a something, the Three of Cups. Some of you malalaman mo may marireveal talaga na may third wheel, third party pagdating sa relasyon. Na mag-ingat ka din dito pagdating sa relasyon, guys. And of course, there's a something, the Eight of Wands with a fast communication and fast movement. Na magkakaroon ng changes and development. Some of you makakatanggap ka talaga ng message, no, phone call, an email. And there's an Emperor just being mature enough and being grounded. So, maging mature ka. Okay, let's see. No? Kumbaga, there's something maturity. Kailangan mature ka and being grounded ka sa mga desisyon mo. Hindi ka pwedeng padadala ng tensyon. No? Kailangan matuto ka maghintay. No? Ng kung ano man yung mga bagay na gusto mo makuha. Additional messages. And there's a Queen of Wands. No? At huwag ka rin magkukwento daw ha sa mga tao sa paligid mo. No? And there's a Queen of Wands, be confident. Basta lakasan mo ang loob mo, maging matapang ka. Nasa tamang proseso ka. And there's a Star card, healing recovery. See? May hustisya. At the same time, makaka-recover ka talaga. No? Ano man yung mga bagay na ginawang kasinungalingan sa'yo, kalokohan, but definitely, makukuha mo yung mga bagay na what you deserve.
And of course, there's a something, a Chariot card with an action and movement na magkakaroon na ng something changes and development sa situation mo. Additional messages. Represent, guys, with the Four of Wands by celebration. Unti-unti ka rin dito makakaranas sa mga celebration. No? Unti-unti mo nang mararamdaman at mararanasan yung kumbaga, muling mahalin. Ay, masabog. Kumbaga, some of you guys, no, meron talaga ditong higher level of commitment. Some of you, wedding. Additional messages. Represent with the King of Wands, something a vision. Unti-unti mo na makikita yung posibilidad. No, yung kalalabasan ng eksena. No? Kumbaga, magkakaroon na ng changes and development sa buhay mo, sa situation mo. And there's a High Priestess. Oh my God, there is something a mystery. No? Marami nakatago sa likod nito. Kaya kailangan alamin mo muna. No? Maging mature ka. No? Ibig sabihin, lakasan mo muna yung pakiramdam mo. Maging balance ka. No? Kung may hinihintay ka, kumbaga, huwag ka nag-share ng information with other people kasi nagkakaroon ng unexpected moment. No? Ibig sabihin, kapag may nakakaalam, ang nangyari, hindi natutuloy, nauudlot. No? And there's an Eight of Swords. No? There's a lot of toxic and negative that is around you. No? Nasa tamang proseso ka, lakasan mo ng loob mo. Meron dito, guys, no, parang dinadown ka. No? Meron talagang humihila sa ipababa dito na hindi mo makukuha yan, no? Hindi mo matutupad yan. No? Ganun talaga. May mental crab mentality talaga na nasa paligid mo. And there's a Death card. No, there's something an ending and a new beginning. No, tatapusin na. No, ang mga kasinungalingan. No, malalaman mo na ang lahat ng katotohanan. No, makukuha mo na ang hustisya dito na nararapat para sa iyo. No, some of you may legal matters dito na pinag-uusapan. Na meron kang nga talagang nilalakad na about sa mga legal matters. No? And there's a Star card, there's something a wish fulfillment. Matutupad din to. Makukuha mo yung mga bagay na what you deserve. Hustisya. Additional messages. Represent with the Queen of Swords. No, clear the boundaries. No, linisin mo yung mga bagay na makakasira sa eksena mo. Alisin mo yung mga bagay na makakasama sa'yo. No? Additional messages. And of course, represent with the Sun card with a pure positive outcome. Na magiging magandang kalalabasan dito. Magiging maganda na daloy ng sitwasyon mo. No? Unti-unting liliwanag at lilinaw sa'yo lahat ng bagay na to. Ibig sabihin nito, kumbaga, matutuklasan mo na may taong karapat-dapat para sa'yo. Na huwag kang magmadali. Kumbaga, kung para sa'yo to, para sa'yo talaga. No, kahit napapalibutan ka ng mga ayaw sa'yo, no, both side kasi eh, no? Kumbaga, it's either kontra yung biyanan mo, kontra yung mga nasa paligid mo, or either ganun din sa side niya, no? Kumbaga, maraming mga tutol o hadlang sa inyong relasyon. Maraming mga inggitera, no? So guys, let's see what is additional messages for finances and career. So let's watch this. Let's see. What is additional messages tayo pagdating sa finances and career?
Oh my God, wala siya. Oh my goodness. <laughs> Wala nagpipick. Shuffle natin. For finances and career represent what? Okay, so there's a Five of Pentacles. Some of you nakakaranas ka na financial crisis o financial loss. No? Ngayong buwan na to, maaaring makarecover ka na. Basta pag-isipan mo mabuti yung bawat action and decisions mo. No? Yung mga kagastusan na walang katuturan. No? And of course, there's something, the Knight of Swords. No? Bibilis na rin yung takbo ng situation mo. No? Unti-unti ka na rin makakaraos. There's a revert. Kailangan mo lang mag-disconnect from the world. It means, yung mga nakagawian, nakasanayan mong kagastusan, no? Yung luho, bisyo, alisin mo daw yan. No? And there's a Knight of Swords. Mawawala na yung stress mo. No? Releasing pain, releasing fear. No? Releasing worries. And there's a Two of Cups with a partnership. Some of you magkakaroon din dito ng partnership, ha? So let's see what is additional messages tayo pagdating naman tayo sa love life. There's a Six of Cups. Oh, there's a past person coming back. No? So, mayroon taong babalik from the past. Ay, pasabog. And there's a Nine of Pentacles. Magkaroon ka ng seguridad. No? Sa sarili mo, magkaroon ka ng security. I-preserve mo yung sarili mo. And there's a Page of Pentacles for invest wisely. No, kung papasok ka ulit sa isang relasyon, kailangan tutukan mo, no? Kung baga, tignan mo kung itong tao na to ay makakasama mo for good. No, there's a Five of Wands, no? Kung wala siyang sabit, kasi may complication ako na nakita dito. No, meron kakompetensya, kalaban, there's a Five of Swords, kasi magkakaroon ng self-sabotage dito. Kung alam mo naman pala na ganun, papasok ka sa relasyon, kailangan maging aware ka. No, magiging balance ang situation mo dito. Kailangan, kapag alam mo may asawa, may jowa, tantanan mo. No? Kung may tong tao na to babalik, na wala naman siyang sabit, ilaban mo. No? What is additional messages pagdating sa kalusugan? So, represent the Two of Swords, there's a decision that you need to make. Kailangan mo mag-decision pagdating sa kalusugan mo. Umiwas ka sa mga bagay na bawal sa'yo. There's a Two of Wands, you have the power to choose. No? Alam mo nang bawal, kailangan mo tantanan, tigilan. No? And there's a Magician. No? There's something, a power of God. Maaring, kumbaga may kagalingan ka dito, pero kailangan mong maging mag-ingat, no, sa iyong kalusugan. No? Mag-focus ka at mag-concentrate ka sa ginagawa mo, sa sarili mo. And this is something that reference for healing and recovery. No? Kagaling ka na sa iyong mga karamdaman, sa mga pinagdaanan mo. The waiting is over. No? Magiging maganda na rin ang takbo ng iyong kalusugan. No? Yung hinihintay mo, there's a possible na maging okay na. No? So let's see what is the magical fairy messages and advices. So let's watch this. Okay, with the magical fairy messages represent what?
With the magical fair messages, represent, guys, with the summer. No, ngayon summer season, masasagot na lahat ng katanungan mo. And there's a admit your true feelings to yourself. Na maging totoo ka sa nararamdaman mo. No, iwasan mo magpanggap. Kung nasasaktan ka, go for it. No, umiyak ka, wag mong ikip-kipin dyan, baka magkasakit ka pa dyan. And there's a new career. No? Kumbaga may bagong career dito. Bagong trabaho, bagong negosyo, and debt paid off. Lahat daw mabibigat, lahat ng mga toxic sa paligid mo, pakawalan mo yan. No, magbago ka ng trabaho, magbago ka ng negosyo, kahit itong toxic at bibigay toxic na sa buhay mo. Now, with the yin and yang oracle card represent what? What is the yin and yang oracle card represent what? And there's a transcendence with a unity, na may pagkakaisa dito. No? May mga pagtutulungan dito. And this is something dreams. No? May mga pangarap kang matutupad. One more card, please. And there's a lack and doubt. No? May pag-aalilangan, pagsisisi dito na kailangan mong pakawalan. No? And this something, see, limitation and fear. Sabi ko na may doubt and fear talaga. No, kailangan buo ka. Buo yung tiwala, buo yung pananampalataya mo. So, meron pa tayo with the synchronicities represent what? Oh my God, pumitik na siya kagad with the creativity. Na maging creative ka sa lahat ng gusto mong gawin. Now, the more na gusto mo yung ginagawa mo, gaganda ang kulay nito at takbo nito. And this something retreat, disconnect from the world. See, kailangan mo makawala dito sa mga toxic, negative sa paligid mo. Hindi mo kailangan, kumbaga, i-please yung sarili mo sa mga tao na yun para mahalin at tanggapin ka. No, and this something faith, no? Sinusubukan na din ang pananampalataya at tiwala mo dito. No? So let's see what is additional messages with the Romance Angel for a Mystic Love Oracle deck. And there's a divine intervention, no? Kumbaga may paalala sa'yo lahat ng gagawin mo ay maaaring magre-reflect sa'yo. And there's a sign for love, na may senyales dito ng pagmamahal. No? What is an angel's number represent what? With an angel's number represent what? And there's a 000 with a limitless potential. It serves as a timely reminder that anything can be accomplished if you can dream it. There is no reason you can make it a reality. If something is in the possession of another person, it's also available to you. So try to remain calm. What's meant for you won't pass you by. Let go of tension, relax. So see, matuto kang kumalma. Kung gusto mo makuha yan, matupad yan, kumbaga tutukan mo, no? Kumbaga, mahalin mo yung ginagawa mo at magtatagumpay ka dyan sa gagawin mo. For angels, messages for money matter, Money Move Oracle deck.
Represent with the star power. Step into the spotlight, no? Kumbaga, maaaring baka maging influencer ka, magiging kilala ka, maging, kumbaga, professor ka. Kumbaga, it's either ang trabaho mo is a public servant. No? There's something the shadow work represent what? The shadow work represent what? There is a resentment, forgiveness and release. If open festers causing a desire for revenge, let go of the past to find peace. No, pakawalan mo na ang nakaraan kung gusto mo, no, makita ang kapayapaan, kalayaan, no, kailangan mo nang pakawalan yung minsan na nagbigay kalungkutan sa utak at isip mo, no? There is a what lies beneath with the hidden future. Ano yung mga bagay na nakatago sa hinaharap mo? And there's a creeping of promises. No, meron dito parang hanggang ngayon kinakapitan mo pa yung pinangako sa'yo. Oy. There's a path of the light represent what? The path of the light represent what? Represent with the authenticity. I embrace my authentic self, free from need for approval, for validations. I express my true openly and courageously, knowing that my authenticity is my greatest gift. Through being true myself, I inspire others to do the same. So see, kumbaga, alam mo sa sarili mo na may sarili kang pananaw, sarili kang pinaniniwalaan. Kumbaga, alam mo na, kumbaga, yung pagiging ikaw, even your flaws, ay mahal na mahal mo, no? Kumbaga, tanggap mo yung pagiging ikaw. Let's see what is the clarifying for a love situation. So let's see what is the clarifying for a love situation. Represent with an enlightened truths. No, share your insight, spreading awareness with the power of honesty. So see, kumbaga sinasabi dito na kailangan mong pag-ingatan, no? At kailangan mong sabihin yung ano man yung mga bagay na nakikita mo at para pag-ingatan nito yung mga bagay na mangyayari, no? Dahil naging totoo ka at naging tapat ka sa nararamdaman mo. There's a clarifying for a love life situation. Clarifying for a life situation. Represent with the free to move. Embrace your liberty to explore new path. The world is wide open for your journey, no? Ibig sabihin nito, malaya kang makakakilos, makakagalaw, no, sa buhay mo, sa sitwasyon mo, dahil lahat ng bagay na to ay para tuklasin, no, at para mahubog ka sa buhay mo, sa sarili mo, para mas lalo mong matuklasan ang kakayanan at kaalaman mo kung saan ka mas lalong lalawak, kung saan ka lalong matututo. So let's see what is the pick a card yes or no. So let's watch this. Okay, with the pick a card yes or no, ito na yon.
Represent with a no. No? Unfinished business, loose and feel restless. No? Parang wala nang pag-asa to. Para sinasabi na wag mo nang ilaban pa, no? Baka mahulog ka lang dyan at masaktan kang muli, no? Mayroong mga bagay na hindi pa natapos na hanggang doon na lamang, no? Wag mo nang ipilit pang buksan yung chapter na yan. And there's a no with number 2, like oil and water separate leaves drip apart. So, ibig sabihin dito, na katulad ng langis at tubig, hindi pwedeng pagsamahin, no? Dahil makakagulo at makakasira lang sitwasyon at eksena, no? What is the number 3? No, there's something I know again. Storm to violent shelter needed. No, alamin mo yung mga bagay na magdadala sa'yo ng, kumbaga, kaayusan, no? At katahimikan. No, wag mong ilaban yung isang bagay na alam mo makakasama sa'yo. No, lalo-lalo na sa sitwasyon, sa kaugalian, no? Sa mga nararamdaman mo, kailangan mong iwasan, no? Kung ito ay makakasama at makakasira, no, ng iyong sarili. So guys, this is a monthly gabay for the month of June 2025 for the sign of Cancer. So Cancer, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the bell for more videos update. Then of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal siksik liglig nag-umapaw ng biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat and see you the next video. Bye-bye and babush.